Ang pelikulang The Maze Runner, na lumabas noong 2014 na, ay nakalugar sa isang kakaibang dystopian environment na tinatawag na The Glade, isang malaking open field na napapalibutan ng napakataas, kumikilos, at nagbabagong maze. Dito nakulong ang mga kabataang walang naaalala tungkol sa kanilang nakaraan. Sa isang deep underground sa Alaska, nagising sa loob ng isang umaangat na elevator si Thomas. Wala siyang maalala, hindi ang pangalan niya, hindi ang nakaraan niya, wala. Habang lumalakas ang ilaw at bumubukas ang pinto, nakita niya ang isang grupo ng mga kabataang lalaki. Ito ang Gladers. Confused, natatakot, pero curious, unti-unti niyang nalaman ang basic rules: ang lugar na ito ang magiging tahanan nila. At ang maze, isang higanteng maze na nagbabago gabi-gabi, ay ipinagbabawal pasukin maliban sa mga runner. Walang nakakaalam kung sino ang naglagay sa kanila dito. Walang nakakaalam kung paano makalabas. Sa unang araw ni Thomas, ipinakita sa kanya ang buong Glade. May iba't ibang roles ang mga kabataan, may farmers, cooks, builders, at ang pinakamahalaga, ang runners. Ang maze ay nagbubukas tuwing umaga at nagsasara tuwing gabi. Kapag nagsara na ito, wala nang makakaligtas sa loob dahil umaaligid ang grievers, mga mabangis na biomechanical creatures na pumapatay ng kahit sino. Si Thomas ay mabilis matuto. Mabilis tumakbo. At mabilis mag-react sa mga sitwasyon. Kaya agad siyang nagkaroon ng kakaibang koneksyon sa maze. Isang araw, biglang na-attack ang isa sa mga glader, kinagat ng isang griever. Ang kagat ay nagdudulot ng the changing, isang matinding pag-atake ng alaala at sakit. Dito nagsimulang magulo ang katahimikan ng Glade. Habang naghihintay ang lahat ng normal na supply elevator, may nangyari na hindi pa nangyari noon, mas maaga at mas magulo ang pag-angat ng lift. At dumating ang isang bag na may isang babae, si Teresa. At nag-iisa siyang babae sa buong Glade. May hawak siyang papel na nagsasabing, "She's the last one ever." Agad siyang nagtanong kung nasaan si Thomas, parang may koneksyon sila bago pa man dumating. Ngunit tulad ng ibang gladers, wala rin siyang maalala. Ang pagdating ni Teresa ay simula ng pagbagsak ng lahat ng patakaran ng maze. Biglang hindi na nagsasara ng maayos ang mga pader. Biglang dumadami ang grievers. May nagbago. At si Thomas ang sentro nito. Isang araw, nasiraan ng ulo ang mga gladers nang hindi bumalik ang ilang runners sa maze. Pero nang malaman ni Thomas na natrap sa loob sina Minho at Albay, hindi siya nagdalawang isip. Tumakbo siya sa loob kahit bawal.
Sa loob ng gumagalaw na pader at kadiliman, ginagamit niya ang instinct, bilis, at tapang para iligtas ang dalawa. Tumagal sila hanggang umaga, isang bagay na hindi pa nagawa ng kahit sino sa Glade. Ito ang ginawa siyang kandidato bilang runner. Tinuruan siya ni Minho. Ipinakita ang mapa ng maze, ang galaw ng mga pader, ang pattern ng pag-transform nito. Dito nakita ni Thomas ang isang kakaibang detail, parang may logic ang maze. Parang may pattern. At parang may exit. Habang pumapasok sila araw-araw, mas lumalakas ang hinala na hindi random ang pagkakagawa ng maze. Habang tumatagal, lumalala ang mga atake ng Grievers. May ilang Gladers ang namamatay. At si Gally, isa sa pinakamalakas at pinaka-strict, ay sinisisi si Thomas. Para sa kanya, ang pagdating ni Thomas at Teresa ang dahilan ng gulo. At para protektahan ang Glade, handa siyang magsagawa ng kahit anong punishment. Naging dalawang grupo ang Gladers, ang naniniwala kay Thomas at ang naniniwala kay Gally. Isang araw, may natuklasan sina Thomas at Minho, isang section ng maze na may code panels at entrance papunta sa isang exit corridor, pero kailangan nila ng key. At ang key ay nasa loob ng isang Griever. Sa isang mapanganib na plano, napatay nila ang Griever at nakuha ang chip na naglalaman ng sequence. Dito lumabas ang shocking truth, ang maze ay bahagi ng eksperimento ng Odyssey. At sila ay test subjects. Hati ang mga Gladers. Pero nagdesisyon si Thomas na hindi niya hahayaang mamatay ang lahat sa wala. Kaya ang sumama ay sumama. Ang ayaw, naiwan sa Glade kasama si Gally. Sa pagpasok nila sa maze, sumugod ang dose-dose ng Grievers. Marami ang nasugatan. Ilan ang namatay. Pero tuloy lang sila hanggang makarating sa exit room. Dito nila nakita ang high-tech control center, at ang mga taong nagmamanipula ng maze lahat ay patay. Habang iniintindi nila ang mensahe, biglang dumating si Gally, dala ng galit, takot, at epekto ng Griever Serum. Sa tensyon, nagpaputok siya ng baril at tinamaan si Chuck, isa sa pinakabata at pinakamalapit kay Thomas. Niyakap nila ang katawan ni Chuck, isang malagim na paalala ng kalupitan ng maze. Pero bago pa man sila mapatay ng iba pang enforcers, dumating ang isang grupo ng armed rescuers. Ipinatakas nila ang Gladers mula sa facility at dinala sa isang helicopter. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para sa mas marami pang recap dito sa Movie Snap.